Right mga kamukil, yan, magandang hapon, no. So ah uh, ispat lang tayo sandali mga kamukil kasi napakapagod po, no. Yung trabaho namin kanina. Ispatan lang natin sandali itong project. Okay, so dito sa loob yan, patag na. O bukas mga kamukil, kukuha na ako ng compactor. May mag-compact na nito bukas. And then dito sa loob mga kamukil, ayan, ah, nakapag bubong na kami, no, dito sa kabila. So dun sa kabilang side yung pinaka-reference natin, natapos na sa pagbubong yun. At ang kisame natin mga kamukil, ayan na yung forma nyo. White. White, white yung matching natin dito sa ano, sa dark brown na bubong. Tapos dark brown din yung ating ah, uh, ang tawag nito, mga moldings, pati yung bindin natin. So yan yung ano nyo, pinaka-resulta. Bukas mga kamukil, ah, may maki magkikisami na sa palibot nitong ano na to, ah, sa labas ng bahay, no, sa roofing, magkikisami na, may magkikisami. So bukas, ah, marown na to. Sa pagkisami siguro makikita na natin yung forma nito bukas kabuuan. So yung trabahuin ko naman bukas, ah, dito tatapusin ko to sa pagbubong. Ito na lang na part mga kamukil yung hindi pa nabubungan kasi hindi talaga nahabol, no. Ah, maraming kailangang ayusin bago magbubong. O kanina wala naman tayong maasahan sa pag-gutter, so lahat sa akin yan. And then bago magbubong, ah, sisit upan ko muna ng isa na eskwalado yung bubong natin para lahat ng mga grooving is uh, hindi po magkahiwalay-hiwalay, no. Uh, kapag hindi kasi natin tinama sa eskwala yung roofing natin, maaaring itong mga groove, uh, ano, hindi, uh, pag hindi natin eskwala itong groove natin, pwedeng hindi siya doon sa dulo, pwedeng pumatong siya pagdating dito, hindi na papatong, no, pagdating dito sa gilid kapag hindi natin eskwalahin. So importante may eskwala talaga. So, may video naman ako yan kung paano eskwalahin yung bubong, no, na paglatag natin talagang tuwid siya. Kasi kung napapansin nyo, kung walang eskwala, uh, mata-mata lang o tinatawag nating M M, uh, kung sa akin na term M M yung tawag, mata-mata, uh, magugulat ka na lang uh, pagdating sa dulo, uh, ano na, medyo pa-curve na yung takbo ng ating bubong. So ganun po yung mangyayari kapag hindi natin iniskwala. So yung iba naman, uh, naglalagay ng tansi, no, para may guide sila na susundan. Pero kahit na may tansi mga kamukil, kapag hindi pa rin natin iniskwala yan, lalayo at lalayo yung bubong natin sa tansi, o di kaya lalabas ng lalabas sa tansi yan. So kailangan uh, ginaid ko muna ng maayos, no? So bali dito bukas, dito na yung tatapusin natin mga kamukil, oh, sa paglagay ng gutter papunta dun. So yan, napapansin nyo, yung doon na part mga kamukil, ito yung pinakagilid nyo. So yung doon na part, uh, dito yung bagsak ng tubig. Tapos yung kalahati niya dito ko rin pinabagsak. Kasi mga kamukil, Uh, may porch tayo dito na apat na piraso lang yung bubong. So kung wala siyang kapareha na bubong papunta dito, ang pangit tingnan, no? May naiiba dyan. So pangit tingnan siya. Kaya ginawa ko, uh, nilagyan ko siya ng kapartner. So pag magawa natin yung porch dyan mga kamukil, makikita nyo yung ano dito, uh, view talaga dito sa pinakaharap. Uh, yun na po. Bukas makikita na natin yung ceiling dyan. Then mag-abangan ko na ng electrical kasi may mga lights yan para maliwanag itong bahay na to. So palibot nitong bahay na to may mga lights yan. Bali tatlong ilaw dito, tatlo din dun sa likod, tapos isa dyan sa pinaka uh, perimeter na yan. Lalagay tayo ng isa dyan para maliwanag. Okay. Yan lang muna mga kamukil, no? Kasi napakapagod po yung trabaho. So, bukas na naman. Maraming salamat.